Hi, Attorney Chel, ano po ba ang ibig sabihin ng persona non grata? And ano po yung epekto pag persona non grata ka sa isang L G U? Bawal ka ba pumunta? Thanks po. Nakikita siguro natin sa balita ang mga public personalities na dinideklarang persona non grata sa iba't ibang local governments sa bansa. Ano nga ba ito? Ang persona non grata ay isang Latin na phrase which means an unwelcome person o isang tao na hindi kinasusuyuan. Ang ganitong deklarasyon ay karaniwang ginagawa ng sanggunian ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng pag-issue ng isang resolution to this effect. At ang mga resolution ay, quote, merely a declaration of the sentiment or opinion of a lawmaking body on a specific matter, unquote. Ibig sabihin, paraan lang ito para ipahayag ng lokal na sanggunian ang kanilang opinyon sa isang issue at sa sitwasyong ito na hindi nila gusto ang isang tao. Opinion lang. Hindi ito pwedeng gamiting basehan para pigilan ang movement ng tao dahil protektado ito ng ating nineteen eighty-seven Constitution, Freedom to Travel. Malinaw sa Bill of Rights, hindi sapat ang opinyon ng lokal na pamahalaan para limitahan ang kalayaan ng isang tao kahit hindi nila siya gusto. Ang pagdeklara ng persona non grata ay symbolic lamang.